Hello mga Mima, may i-share ako sa inyo, lalo na kung kayo ay mga fur parent. Ang mga alaga nyo ba ay nagkakasugat? Tapos natatanggal yung mga bali-balahibo nila. Syempre, may i-recommend po ako sa inyo na pet ointment na baka makatulong sa mga sugat ng inyong mga alaga. Um, cats, dogs, kung ano man yung alaga nyo na may sugat or nagtatanggal-tanggal yung mga balahibo dahil sa sugat nila. So, eto po, yung pet ointment ng NutriPets. Yan, buksan natin. Ganyan siya ang itsura niya. Actually, matipid siyang gamitin kasi in my case, dalaw, um, one to two times lang ako nagpahid nito sa pet ko. Tapos nag-dry na, gumaling na. Ganun po ka-effective in my case. So, I highly recommend this. For me, it's sulit na rin pag bumili kayo nito kasi matagal yung magagamit. Kasi uh, in my case, nung nagsugat yung sa pusa namin, ano siya, natanggal yung konting part ng balahibo niya. Tapos, nung nag-heal na yung sugat, tumubo na yung ano, yung buhok niya, nung balahibo niya, ganyan. So, for me, very effective siya. Ang maganda pa dito, pwede siya sa kahit anong animals. Pwede sa aso, pusa, kung ano man yung pet nyo na may sugat, pwedeng pwede siya. Applicable siya. Yan, check nyo lang sa Yellow Basket. At in fairness, ang bilis ng shipping nila. Halimbawa, morning kayo nag-um, order. Mga hapon around three to four, siniship na nila yon. Pero pagka after four p m or after three p m, kinabukasan na. The same time, dun sila, dun nila i-ship yung order mo. Ganun sila kabilis mag, mag-out ng ano. So, kung kailangan nyo na rin talaga, medyo makakatulong din kasi mabilis din naman ang shipment nila. So, kung similar case kayo, may mga sugat ang pet nyo na medyo matagal nang hindi gumagaling, tapos, o kaya nag, uh, ano, naglalagas-lagas yung balahibo nila due to ano, pagkakamot, ganyan, pwedeng pwede po ito. So, check out nyo na sa Yellow Basket.